Hello guys! Ayan, mga Suki Loves ha, magbibigay tayo ng bagong price list ngayon kay Dayanna Telecom. Kasi marami tayong dumating ngayon na stock ng mga second hand. Ayan, so mag-start po tayo dito sa iPhone fourteen. Ito, iPhone fourteen Pro Max. Ito, ayan. Sobrang smooth po to. iPhone fourteen Pro Max is two five six is fifty-two K na lang siya. Ayan, dati bigay namin ito is fifty-five K. Ngayon is fifty-two K na lang po si iPhone fourteen Pro Max two five six po siya.
Yung battery percent ilan?
Ayan. Yung battery percent po rito is ninety-eight percent po siya. Ayan, ninety-eight percent po. Ayan. And dito naman po tayo sa iPhone fourteen Pro Max. Ayan. Ah, iPhone fourteen Pro Max one two eight is Smart Lock. Ayan, bibigyan na lang po namin to na forty-five K. Ayan, dito lang yan kay Dayanna Telecom. forty K, forty-five K na lang with box po siya. Ayan, with freebies na po yan. Ito po yung mga freebies po namin mga Suki Loves ha. Ito meron tayong Nokia one zero five and meron tayong twenty watt adapter and U S B and meron tayong ceramic, hindi yan nababasag kasi ano ni Dayanna Telecom. Ayan. And dito naman po tayo sa iPhone fourteen Pro. iPhone fourteen Pro one two eight is ano na lang po siya. Bigyan na lang po namin ito ng forty-two K. iPhone fourteen Pro one two eight is forty-two K na lang po siya. Ayan, sobrang smooth po siya. Ayan. Lahat ng color po sa iPhone fourteen Pro mga Suki Loves is ano, available po tayo. P M lang po kayo kay Dayanna Telecom. And sa two five six naman po natin na iPhone fourteen Pro, ayan, ibibigay na lang po namin to ng forty-six K. Ayan, dati forty-nine K, forty-eight K, ngayon is forty-six K. Ayan, forty-six K iPhone fourteen Pro second hand po. Ganun po kabilis bumaba si Dayanna Telecom. P M lang po kayo. Paunahan na lang po mga Suki Loves ha, dito kay Dayanna Telecom. And ayan, meron tayong bago dito. Ayan no, color pink iPhone fifteen. Ayan, iPhone fifteen, ayan, with SIM serial po siya. Ayan, ganda ng color po nito, color pink po. Ayan, bigyan na lang po namin ito ng thirty-six K. Ayan. Paunahan na lang po dahil nag-iisa na lang po sa iPhone fifteen po natin mga Suki Loves.
Yung battery percent.
Ayan, yung battery percent po nito is ninety-eight. Ayan, pakita ko yung battery percent po nito. Ayan, i-on lang po natin ha. ninety-eight percent po yung battery health nito. N T C po siya. Ayan. thirty-six K na lang po si iPhone fifteen. Paunahan na lang po siya. Ayan, antayin lang po natin mag- mag-on. Ayan, pakita po natin yung battery health niya.
Open line na siya, di ba?
Yes po, ito. Ay, ayan. Pakita ko yung battery.
Ayan po siya, ninety-eight percent na lang po yung battery niya. Ayan. Sobrang ganda pa po yung battery niya. Hindi siya masyadong nagamit. Napaka-smooth po yan.
Slightly used.
Slight use lang po siya. With same serial po siya. Ayan. Sobrang smooth po to. Paunahan na lang po mga Suki Loves ha, kung sino may gusto, P M lang po sa Dayanna Telecom. Ito po yung F B page po namin. Ito. Ito yung Dayanna Telecom po namin. Ayan. Buy and sell. We accept trade-in po kami. Ayan po yung F B page. Ayan, TikTok and Instagram po namin. Ito po. Ito yung personal number po namin. Ayan.
Or pwede din mag-P M dito. Dalawa po yung number namin. Yan, pwede kayo mag-P M dyan.
At twelve Pro na two five six is twenty-five five na lang. Ayan. twenty-five five iPhone twelve Pro two five six na po siya. Open line. Kahit anong SIM po is pwedeng pwede po siya. Ito naman tayo sa iPhone twelve Pro Max. Ayan. Sa iPhone twelve Pro Max po natin na two five six, dati thirty-two, ngayon is thirty thousand na lang po siya. Ayan. With previous na to mga Suki Loves ha, thirty thousand two five six twelve Pro Max po siya. Ayan. Direct lang po kayo sa F B page namin, Dayanna Telecom. And dito naman po tayo sa one two eight. Ayan. one two eight twelve Pro Max is twenty-six thousand na lang po si twelve Pro Max one two eight po. Ayan. twenty-six thousand na lang po siya. Ayan. And dito naman po tayo sa twelve Pro. twelve Pro one two eight. Ayan. twenty-three thousand na lang si twelve Pro one two eight. Si two five six naman po is twenty-five five na lang po siya. twenty-five five twelve Pro two five six open line. Kahit anong SIM po is pwedeng pwede po tayo nito. Ayan. And dito naman tayo sa iPhone thirteen. Ayan. iPhone thirteen one two eight. Ayan. iPhone thirteen po natin one two eight is ano siya, twenty-seven thousand. Sa two five six naman po is thirty thousand na lang siya. Ayan. Dati binibigay namin to thirty to thirty-one. Ngayon is thirty thousand na lang po si iPhone thirteen two five six, open line na po siya. And dito naman po tayo, meron tayong iPhone thirteen dito na smart lock. Ayan. Binibigay lang po namin to ng twenty-six thousand. iPhone thirteen smart lock two five six is twenty-six thousand na lang po siya. Ayan, paunahan na lang po ito mga Suki Loves dahil nag-iisa na lang po si smart lock po natin. Ayan, dito naman po tayo sa iPhone fourteen. iPhone fourteen, ayan, one two eight is open line po siya, is thirty thousand na lang po sa iPhone fourteen. Open line po siya. Meron din tayong glow block nito mga Suki Loves. Sa yung glow block natin na iPhone fourteen.
Ito. Meron tayong glow black dito na iPhone fourteen. twenty-six K na lang po siya. iPhone fourteen, twenty-six K. Glow black po siya, one two eight. And dito naman tayo sa iPhone thirteen mini. Ayan. Lahat ng color po sa iPhone thirteen mini na one two eight is available po tayo. Ito is twenty-two five na lang si thirteen mini, one two eight. Open line po siya. Ayan. And dito naman po tayo sa mga ano, iPhone eleven. iPhone eleven one two eight. Ayan, dati sixteen five ngayon is sixteen thousand na lang siya with freebies na po siya. one two eight iPhone eleven, sixteen thousand with freebies na po siya. Si two five six naman po is nineteen thousand na lang po siya, open line. Ayan, lahat ng color pa sa iPhone eleven natin na two five six available po tayo mga Suki Loves ha. Huwag lang kakalimutan dito sa F B page namin, Dayanna Telecom. Search nyo lang po siya, lalabas na po yung ano namin, Dayanna Telecom. And dito naman po tayo sa eleven Pro. Ayan. eleven Pro, uh, sixty-four gig po sa eleven Pro is, ano na lang po siya, seventeen thousand. eleven Pro, sixty-four gig is eleven, uh, seventeen thousand po siya. Sa two five six naman po is nineteen five. Ayan, dati twenty-one, twenty-two. Ngayon is nineteen five na lang sa eleven Pro. Ayan, ganun kabilis bumaba si Dayanna Telecom. And dito naman tayo sa iPhone eleven Pro Max. eleven Pro Max po is two five six. Ayan, twenty-three five na lang po siya. Dati twenty-four five, ngayon is twenty-three five na lang si eleven Pro Max na two five six. Sa sixty-four gig naman po siya is twenty thousand na lang po si eleven Pro Max. twenty thousand, sixty-four gig po siya, open line. Ayan, pauna na lang po kayo mga Suki Loves dito kay Dayanna Telecom. And dito naman tayo sa mga iPhone X. Ayan. Eto, sa mga iPhone X po natin na sixty-four gig. Ayan, meron tayong glow black dito is eight thousand na lang si sixty-four gig iPhone X. Ayan, pauna na lang po siya, eight thousand. Uh, iPhone X sixty-four gig is glow black. Sa open line naman po natin ito is nine five. Uh, meron din tayo dito two five six iPhone X po. Bigyan na lang po natin ito ng eleven thousand. Ayan, dati twelve thousand to, ngayon is eleven thousand na lang po si iPhone X. Ayan, paunahan na lang po tayo mga Suki Loves. And meron din po tayo mga ano dito, eight plus. Meron tayong eight plus dito, two five six. nine five na lang siya. Ayan, sobrang smooth po itong mga to. Ayan, P M lang po kayo, sobrang smooth po to. Lahat ng colors available po tayo. May silver and gold and black, meron po to. Basta P M lang po kayo.
Ayan, meron din po tayong iPhone seven Plus po dito, thirty-two gig. Ayan, six thousand. Bigyan na lang po namin to ng six thousand iPhone seven Plus, thirty-two gig, six thousand, open line na po siya. Ayan. Paunahan na lang po mga Suki Loves. And meron din tayong ano dito, eleven Pro Max two five six. Ayan, glow black to. Bigyan na lang po namin to ng twenty-one five. Ayan. twenty-one five glow black, eleven Pro Max po siya. Ayan, dahil nag-iisa lang po si glow black, twenty-one five na lang po siya. eleven Pro Max two five six po ha, glow black. Ayan. Sa may mga gusto rin dyan ng mga flip. Ito. Ito, meron din tayong mga flip four dito. Ayan. Sa may mga gusto dyan ng mga flip, Android po, Samsung po to, flip four two five six is twenty-one five na lang. twenty-one five po with box po siya, same serial po to. twenty-one five po si, uh, flip four two five six. And meron din naman po tayo dito mga flip five, mga Suki Loves. So, open line na po siya, flip five, two five six is thirty thousand na lang po siya. Ayan. thirty-five dati to, ngayon is thirty thousand. Ganun po kabilis bumaba si Dayanna Telecom. Ito, sisale na lang po namin si Flip five. thirty thousand na lang po siya. Ayan, with SIM serial po siya. thirty thousand na lang po si Flip five, two five six open line. And meron din po tayo dito mga Suki Loves Smart Lock. Sa mga Smart Lock dyan. Ayan, sa may mga SIM dyan na Smart, ito five one two na po ito mga Suki Loves. five one two Flip five Smart Lock, thirty-one K na lang po siya. Ayan, thirty-one K Flip five. Ayan, Smart Lock po siya, five one two. Ayan, sobrang smooth po ito mga Suki Loves. And meron din tayo itong mga iPhone seven. Ayan, meron tayong two five six dito na iPhone seven is six thousand na lang siya open line. iPhone seven is six thousand na lang po siya, open line po siya. Paunahan na lang po kayo mga Suki Loves. Ayan. Sa iPhone thirteen Pro Max po, ah, ito. iPhone thirteen Pro Max po, open line. Ito. Bibigyan na lang po namin ito ng thirty-six thousand. Ayan. thirty-seven dati. Ngayon, thirty-six thousand na lang po si iPhone thirteen Pro Max one two eight. thirty-six thousand with box po siya. Sa two five six naman po natin, is ibibigay na lang po natin siya ng thirty-eight five. thirty-eight five, thirteen Pro Max two five six is thirty-eight five na lang po si two five six. Ayan. Sa five one two naman po is forty thousand. Ayan, konti lang po difference. one five lang difference po sa five one two. Ayan. five one two po ha, na thirteen Pro Max is, uh, forty thousand na lang po siya. Sa two five six po is thirty-eight five. Ayan. Ayan, meron pa ba? Ayan.
Ayan. Meron din po tayong eleven dito na two five six, oh, na glow black to. Ayan. Glow black is, ibibigay ko na lang po to ng ano, yung glow black po namin is eighteen, yung open line po is nineteen thousand. Ang eleven natin ang two five six. Ito, ulitin ko po mga Suki Loves ha, yung mga previous po namin, ito yung choices, choices nyo po. Ayan. Pwede kayo mga pumili dito, may gift box, may, uh, may ano, may keypad po tayo dyan sa mga marunong mag-ano dyan. Ito, call and text po tayo niyan. Ayan mga Suki Loves ha, huwag niyong kakalimutan mag-like and follow po dito sa F B page po namin, Dayanna Telecom. Mode of payment po natin, pwede po yung, ah, bank transfer, ayan, credit card, G-Gives, ayan, sa mga malalayong lugar po, pwede rin po tayong cash on delivery and cash on pick up, ayan. By L B C po tayo mga Suki Loves. Huwag niyong kakalimutan, ito lang po kay Dayanna Telecom. Ipa-like and follow na lang po si Dayanna Telecom, ayan. Dahil pag pumunta po kayo dito sa mismong store po namin, is bibigyan po namin kayo ng super big discount.
P M lang diretso sa F B page natin, Dayanna Telecom.
Ayan. P M lang po kayo, ayan. Ayan. Ayan mga Suki Loves, hanggang dito na lang tayo. Mag-update ng price list po natin.